Alamin natin ang update sa lagay ng sitwasyon at paghahanda sa isinasagawa ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X para sa dagsa ng mga kababayan nating pabalik na mula sa kani-kanilang mga lalawigan ngayong tapos na ang holiday break. Makakasama natin si Bernard Ferrer para sa detalye. Live, Bernard.
Rod, balik na sa normal ang operasyon ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X matapos ang uh, bagong taon. Kapansin-pansin naman na wala nang mahabang pila sa mga ticket booth pero mataas ang uh, bilang ng mga pasahero sa terminal ngayong araw. Alas singko pa lang ng umaga ay nagsimula ng dumami ang mga pasaherong dumarating sa P I T X. Karamihan ay mga biyahero mula sa probinsya na bumabalik sa Metro Manila. Habang iba naman ay papasok sa mga trabaho o eskwelahan. Upang mapanatili ang kaayusan at seguridad, mahigpit ang pagbabantay ng mga otoridad sa terminal. Nakadeploy ang mga pulis upang magbigay ng seguridad habang ang information counter ay patuloy na tumutulong sa mga pasahero sa kanilang mga katanungan at pangangailangan. Bagamat marami ang mga pasahero na nanatiling normal ang operasyon ng mga ticket booth at wala rin na itatalang mahabang pila. Sa P I T X station ng L R T one, kapansin-pansin din ang dami ng mga commuter na gumagamit ng tren bilang pangunahing transportasyon papunta sa iba't ibang lugar. Inaasahan ang patuloy na pagdating ng mga pasahero sa mga darating na araw habang unti-unting bumabalik sa normal ang mga aktibidad matapos ang mahabang holiday season. Rod, sa pagtaya ng P I T X, halos twenty-four thousand na ang foot traffic dito sa terminal. Maluwag pa naman ang daloy ng mga sakyan sa paligid ng P I T X. Balik sa iyo, Rod.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.